Asawa na Tsino, Qian Li, dahil sa pagpapatakbo ng Facebook fanpage, People's Liberation Army ng China, nagpost ng sumusuporta sa puwersang pagsakop, kinilala ng Department of Interior, maaaring panganib sa pambansang seguridad ng Taiwan. At kaayusan ng lipunan, kinansela ang pagkakakilanlan sa Taiwan, binigyan siya ng residency bilang asawa, ngunit maaari pa rin niyang gamitin ang healthcare at benepisyo, nagdulot ng sama ng loob sa mga asawa na Tsino at nagsampa ng reklamo. Pagkatapos, suriin ng Department of Interior, Immigration noong isa ng Disyembre, kinansela ang kanyang residency bilang asawa.
如 果你没有任 何 证据，你是不可以让我离开台湾的。
Kung walang ebidensya, hindi mo ako pwedeng paalisin. Nag-live para ipagtanggol ang sarili, gumawa ng P L A fanpage na suporta sa pagsasakop, Qian Li asawa ng Chinese sa ASUS, kinansela ang residence permit. Bilang Taiwanese, may parehong karapatan dapat ako.
我作为台湾 人，我是不是 跟大家有共同的权益？我是 不是 能够主张主张统一？
Bilang asawa ng Chinese, matagal nang nakatira sa Taiwan, namamahala ng P L A Facebook group, nag-share ng video ng China officials, nagpalaganap ng panawagan sa Union, tinanggal ang Taiwan I D noong Agosto. Status binago sa family residence, pwede pa rin healthcare at magtrabaho, maraming Chinese spouses nagreklamo, Ministry of Interior, kinansela ang permit, epektibo Disyembre isa, wala na healthcare at social benefits, katulad ng ordinaryong Chinese.
请优 秀劳工华硕电脑股份有限公司企业工会潜力，经验丰富，表现优异，业 绩 优越，恭喜先生。只有同等能量的人才能相互识别，只有同数月嘛，那我相 信天内你 会把它 写好，然后寄 给内政 部，然后转给行政院。
Pwedeng mag-apela tatlumpu araw, ako rin ihahanda sa tatlumpu araw, isusumite sa Interior Dept, itutuloy sa Executive Yuan. Bakit natatakot sa Communist Party?
你为什么不 敢让他来？
Personal na opinyon, pero ang sinulat ko ngayon, matapos ang marahas na parusa, nakakuha ako ng konklusyon, baka bigyan ng pagkakataon ang Communist Party, pwede rin subukan.
啊，那 这只是我的个 人的想法。但像我今天写这句话，其实我 是因为经过这些他们暴力对 待之后，我得出的一个结论，我们应该要让这个，或者说我们有机会让这个地方可以来。请优秀劳工华 硕电脑股份有限公 司企业 工会潜力，经 验丰富，表现优异，业绩优越。
Naghahanap ng hustisya, bigyan ng pagkakataon ang Communist Party, D P P kinritiko si Qian Li, paulit-ulit lumabag.
Ginamit batas ng China para takutin ang katrabaho at boss, gumawa pa ng P L A website, suportahan ang pinwersang union, gusto P L A gumamit ng puwersa sa bansa, hindi pa rin nagsisisi at sumusuporta.
那他更 成立了解放军的网页，鼓吹武统，要让解放军武力侵略我们的国家，仍然不知悔改，还是鼓吹武统。
同等能量的人才能相互识别，只有同等。
Tumugon ng ASUS, nakikipag-ugnayan sa gobyerno, susunod sa regulasyon, ayusin ang labor relations, kasama ang iba pang Chinese spouses.
今天我想跟大家
Naging publiko ang suporta ng Union, gumawa ng matinding hakbang ang gobyerno para maiwasan ang parehong sitwasyon.
当 然，我是不是跟大家有共同的权益？我是不是能够主张反对台独，主张统一？
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.